Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Black Knight. Nagsisimula ang kwento sa pamamagitan ng pagpapakita ng Korean Peninsula na tinamaan ng meteorite disaster, apatnapung taon na ang nakakaraan. At ngayon ay naging bansa na parang disyerto. Noong twenty seventy-one pagkatapos ng insidente, humigit kumulang ay isang porsyento lamang ng populasyon ang nakaligtas. Umiiral na ngayon ang isang mahigpit na uri ng lipunan. Hindi lang iyon, dahil sa insidente, ang mga pagkain ay hindi sapat. Kahit na ang oxygen ay nagkakaubusan na. Ang mga tao ay kailangang magsuot ng gas mask upang maiwasan ang nakakalason na polusyon sa hangin. Ang mga mamamayan ay nakikilala sa pamamagitan ng Q R code, ngunit ang mga hindi nakakakuha ng code ay ituturing bilang isang refugee na walang pagkakakilanlan. Noong panahong iyon, lubos na umaasa ang mga mamamayan sa delivery service ng parsela para sa kanilang mga pangangailangan. Ang mga delivery rider na kilala bilang mga knight ay naghahatid ng mga pakete, at pinoprotektahan din ang mga ito mula sa mga magnanakaw. Sa katunayan, hindi madali ang paglalakbay ng mga knight. Habang naghahatid ng mga kalakal, kailangan nilang labanan ang mga magnanakaw ng oxygen at pagkain. Mayroong isang maalamat na knight na kilala bilang Knight fifty-eight. Siya ay itinuturing na pinakamalakas na knight, at napakahusay din sa pisikal na labanan. Ang pagiging isang delivery man ay ang pangarap ng bawat tao. Dahil pagkatapos, ang mga refugee ay makakakuha ng Q R code, at iyon lamang ang kanilang pag-asa. Samantala, sa isa sa mga silungan sa Gangnam, mayroong isang binata na nagngangalang Yoon Sa-wul. Siya ay isang refugee na walang code at gustong maging isang knight. Doon, siya ay patuloy na nagsasanay ng pisikal na labanan upang mahalal bilang isang knight. Sa ibang lugar, si Knight fifty-eight ay naghahatid ng oxygen sa bahay ng isang customer. Halos mamatay ang customer kung hindi dumating sa oras ang Knight fifty-eight para bigyan siya ng oxygen. Di nagtagal, nakatanggap ng mensahe si Knight fifty-eight na ang isa sa mga delivery man ay ninakawan ng mga refugee. Nang malaman niya iyon ay agad siyang nagtungo sa pinangyarihan ng krimen. Pagkadating sa lugar ay agad na binugbog ni Knight fifty-eight ang mga magnanakaw. Gayunpaman, hindi niya pinatay ang mga ito. Sa halip ay pinalaya sila. Pinaalalahanan din niya ang mga refugee na huwag nang magnakaw muli. Sa kabilang banda, si Saul ay nasa General District. Noong sandaling iyon, nakita niya ang isang bata na nahuli ng mga gwardya kahit na pinayagan ng may bahay ang bata na manatili. Lumalabas na si Saul ay isa ring nanghihimasok sa main district. Nakatira siya kasama si Jungha, at isang sundalo na nagngangalang Major Jung. Si Saul ay binugbog ni Major Jung dahil madalas itong tumakas sa General District. Pagkatapos ay pinarusahan siya sa pamamagitan ng pagbabawal na lumabas ng bahay sa loob ng dalawang linggo.
Si Major Jung na kumupkop kay Saul sa kanyang bahay ay lalo pang naguguluhan sa pag-iisip ng paraan para makakuha kaagad ng Q R code si Saul. Sa ibang lugar, nakatanggap si Knight fifty-eight ng hindi kilalang mensahe, na humiling sa kanya na magkita sa Gate eight sa alas singko ng hapon. Samantala, ipinakita ang isang lalaki na nagngangalang Ryu Sok na anak ng may-ari ng Cheonmyeong Group. Ang Cheonmyeong Group ay isang kumpanya na nakikipagtulungan sa gobyerno upang itayo ang lahat ng mga silungan. Ang tanging kumpanya na nagbibigay ng oxygen sa mga refugee. Sa kanyang yaman at posisyon, nakatira si Ryu Sok sa Special District, isang napakagandang distrito na puno ng mga berdeng halaman. Doon, tinatalakay ng presidente ang paglipat ng distrito sa ama ni Ryu Sok. Pero dito, makikita natin na hindi masaya si Ryu Sok sa ugali ng kanyang ama na laging sumusunod sa gusto ng presidente. Sa kabilang banda, hindi pinansin ni Saul ang mga salita ni Major Jung. Sa halip, nagpunta siya sa labas ng distrito kasama ang tatlo sa kanyang mga kaibigan upang magnakaw sa isang distribution car. Lumalabas na ang truck na kanilang pagnanakawan ay minamaneho ni Knight fifty-eight. Matapos makasakay si Saul at ang kanyang mga kaibigan sa truck, nakita sila ni Knight fifty-eight at agad na inikot ang manibela ng truck sa kaliwa't kanan. Bilang resulta, nahulog sila pagkatapos i-activate ni Knight fifty-eight ang boltahe ng kuryente. Si Saul ay nakaligtas at nakapasok sa truck. Si Saul ay hindi isang dalubhasa sa martial arts, ngunit malakas ang loob na hinamon si Knight fifty-eight sa isang tunggalian. Ngunit hindi nagtagal, madaling dinaig ng alamat si Saul. Sa madaling salita, nakarating na rin sa wakas si Knight fifty-eight sa Gate eight. Pagkatapos ay nakita niya ang air core na papunta sa District A. Sa parehong sandali, nandoon din si Major Jung at naramdaman niyang may kakaiba, dahil pinagtakpan ng mga opisyal doon ang insidente na naganap sa District A. Nang gabing iyon, nabalisa ang paglalakbay ni Major Jung dahil nakaharang ang isang truck sa kanilang daraanan. Sa pag-inspeksyon, ang truck pala ay ang minamaneho ni Knight fifty-eight. Tila ang nagpadala ng mensahe kay Knight fifty-eight ay si Major Jung. Ngunit tila hindi nila kilala ang isa't isa, kaya walang sino mang naghinala. Kasalukuyang iniimbestigahan nila ang mga kilos ng Cheonmyeong Group. Samantala, si Saul ay nakauwi na rin. Labis na nagalit si Jungha dahil madalas tumakas si Saul, kaya ikinulong niya ito sa silid. Sa kabilang banda, si Knight fifty-eight ay nasa Refugee District. Doon, namahagi siya ng sariwang oxygen sa mga refugee na nangangailangan nito. Hindi lamang si Knight fifty-eight, ngunit ang ilang mga delivery man ay namahagi din ng sariwang oxygen at pagkain sa mga refugee.
Pagkatapos nito, nakipagkita si Knight fifty-eight sa isang refugee na tinawag niyang kuya. Pagkatapos ay tinalakay nila ang pagtatayo ng isang bagong distrito na pinaplano ng Cheonmyeong Group. Kinabukasan, ipinadala ni Knight fifty-eight ang ilang oxygen at pagkain sa General District sa bahay ni Jungha. Agad namang humingi ng selfie sa kanya si Jungha dahil talagang iniidolo siya ng dalaga. Si Saul na nakarinig ng kaguluhan ay agad na nagtago matapos malaman na naroon si Knight fifty-eight. Hindi nagtagal, pagkaalis ni Knight fifty-eight, may biglang pumasok sa bahay ni Jungha at agad siyang inatake. Gusto nilang nakawin ang sariwang oxygen at ang mga pagkain. Napasigaw si Saul nang makita ang pangyayaring iyon kaya binaril ng mga tulisan ang pinto. Pagkatapos ay nakalabas si Saul at agad silang sinugod upang iligtas si Jungha. Bagamat nagawang patayin sila ni Saul, sa kasamaang palad ay nakatanggap si Jungha ng mga tama ng bala na ikinamatay niya kaagad. Hindi nagtagal, may biglang tumutok ng baril, at agad na pinatay si Saul. Narinig ni Knight fifty-eight ang putok ng baril at agad na bumalik sa loob para tingnan ang sitwasyon. Nagulat siya matapos makita ang ilang biktima ng pagpatay. Noon din niya nalaman na ang bahay na ito ay kay Major Jung. Ang kanyang kapatid na babae na si Jungha ay naging biktima sa pagpatay na ito. Habang sinusuri ang mga bangkay, nakita ni Knight fifty-eight ang mga tato sa katawan ng pumatay. Gayunpaman, hindi pa rin niya alam kung ano ang kanilang motibo sa pagpatay. Natandaan ni Knight fifty-eight si Saul na humamon sa kanya sa isang tunggalian. Pagkatapos, nang si Knight fifty-eight ay aalis na, napansin niya ang paggalaw ng kamay ni Saul. Nagpapahiwatig na siya ay buhay pa. Kaya naman agad siyang kinuha ni Knight fifty-eight. Nang hapong iyon, nalaman ni Major Jung na may nangyaring pagpatay sa kanyang bahay kaya agad siyang pumunta doon. Umiyak si Major Jung nang makita ang nakababatang kapatid na nakahandusay na wala ng buhay. Pagkatapos, inutusan ni Major Jung si Sergeant Lee na imbestigahan ang kasong ito at alamin kung sino ang salarin. Samantala, si Saul na nabaril sa ulo ay nagising na parang walang nangyari. Si Knight forty-one na may kadalubhasaan sa larangan ng medikal ay nagpaliwanag na si Saul ay hindi sensitibo sa mga bala. Si Knight fifty-eight na nakarinig nito ay halatang nabigla. Bukod dito, nakakita siya ng sugat sa binti ni Saul na may mga buto tulad ng titanium. At marahil iyon ang naging dahilan upang si Saul ay immune sa mga bala. Isang araw, pumunta si Major Jung sa lugar ng isang matanda kung saan kadalasang binibisita ni Saul. Nagtanong si Major Jung tungkol kay Saul na nawala pagkatapos ng insidente kahapon. Kinabukasan, pumunta si Knight fifty-eight sa Special District para makipagkita kay Major Jung. Siya ay tatanungin para sa investigasyon dahil siya ay tumawag sa emergency at ito ay sa oras ng pagpatay. Ipinaliwanag ni Knight fifty-eight ang kronolohiya, at iniugnay niya ang kasong ito sa kasong kidnapping na kasalukuyang nangyayari sa General District.
Nang gabing iyon, nang umuwi si Major Jung, nagulat siya sa boses ng isang tao at siya pala ay si Saul. Umiiyak at humingi ito ng tawad. Sinabing hindi niya naaalala ang pangyayari. Sa huli, pinayagan ni Major Jung si Saul na tumira kasama ang kanyang mga kaibigan at lolo. Pagkatapos, ipinapakita ang eksena, siyam na taon na ang nakakaraan. Noong panahong iyon, pinapatay ni Major Jung at ng iba pang militar ang mga refugee dahil wala silang Q R code at itinuring silang ilegal na mamamayan. Si Major Jung na may kabutihan pa rin sa kanyang puso ay lihim na iniligtas si Saul. Gayunpaman, sa halip ay pinuntahan ni Saul ang mga refugee. Nagsisimula na siyang makaranas ng kabiguan sa kanyang buhay, kaya hiniling niya sa kanila na tapusin na lang siya. Ang tatlo niyang kaibigan na nakakita noon ay sinubukang tumulong at nagtagumpay silang mailigtas si Saul. Dahil sa pangyayaring iyon, nakoma si Saul at palagi siyang sinasamahan ng kanyang tatlong kaibigan hanggang sa magising siya. Samantala, si Knight fifty-eight kasama ang isa pang knight ay nagsimulang mag-imbestiga sa mga taong may parehong mga tato sa grupong gumawa ng pagpatay. Pagkatapos ay sinubaybayan niya ang mga ito, at nalaman niyang kumidnap sila ng ilang mga kabataan na pinaghihinalaang mga experimental subject. Sa ibang lugar, si Saul na bumuti na ang kalagayan ay nakonsensya pa rin dahil hindi niya nailigtas si Jungha. Sa kabilang banda, si Knight fifty-seven na tinulungan ni Knight fifty-eight mula sa pagnanakaw kahapon ay nakitang bumisita kay Ryusok. Sinabing gusto niyang tumigil sa pagiging isang knight dahil pinapahirapan siya nito. Nabunyag na si Knight fifty-seven ang may gawa ng human kidnapping na utak ni Ryusok. Ginawa niya ito dahil pinangakuan siya ni Ryusok na manirahan sa isang special district. Hindi kailanman maaaring ipagkanulo ni Knight fifty-seven si Ryusok dahil may naka-install na device sa kanyang ulo. At maaari itong pumatay sa kanya kahit kailan gusto ni Ryusok. Pagkatapos nito, nakipagkita si Ryusok sa ama para pag-usapan ang mga kamakailang insidente. Walang tiwala sa kanya ang ama na mamuno sa kumpanya dahil magkaiba ang kanilang pananaw. Nais ng ama na mapabuti ang buhay ng mga maralitang tao, habang si Ryusok ay gustong pumatay ng mga refugee ng walang pagkakakilanlan, dahil sa tingin niya ay sila ang dahilan ng lahat ng kaguluhang ito. Sa ibang lugar, nakipagkita si Knight fifty-eight sa matanda na nag-alaga kay Saul. Pagkatapos ay sinabi niya na si Saul ay immune sa mga bala. Nang marinig iyon, sinabi ng lolo ang pinagmulan ng pamilya ni Saul. Ang ama ni Saul ay isang minero at nakatira sa isang lugar na puno ng radioactivity. Marahil, iyon ang dahilan kung bakit ipinanganak si Saul bilang isang mutant. Kinabukasan sa goods delivery station, aktong nakita ni Knight fifty-eight si Knight fifty-seven na magpapakamatay. Ngunit agad na pinigilan ito ni Knight fifty-eight. Tila batid na ni Knight fifty-eight na kamakailan lamang ay isinagawa ni Knight fifty-seven ang pagdukot sa mga kabataan, kaya agad niya itong inusisa.
Si Knight fifty-seven ay umamin na ang mga taong kinidnap ay gagamitin bilang mga experimental subject. Ngunit nang sasabihin na sana niya ang utak sa likod ng lahat ng ito, biglang isang implant sa likod ng kanyang leeg ang sumira sa kanyang nervous system at agad siyang pinatay. Ito ay ginawa ni Ryusok dahil ayaw nitong mabunyag ang kanyang krimen. Dahil sa pagkamatay ni Knight fifty-seven, inihayag niya na bubuksan niya ang recruitment ng bagong delivery man sa lahat. Sa wakas, nakarating ang balita kay Saul na sabik na maging delivery man. Pagkatapos, bumalik ang eksena sa nakaraan sa pamamagitan ng pagpapakita kay Knight fifty-eight na nagawang pumatay ng ilang sundalo. Magkagayunman, siya ay binaril ng dalawang sundalo. Ang lahat ng mga refugee na namatay ay ipinadala sa isang lugar upang sunugin. Ngunit si Knight fifty-eight ay nakasurvive at napatay ang mga natitirang sundalo. Bumalik sa kasalukuyan, hinarang ni Saul ang sasakyan ni Knight fifty-eight at agad na ipinakita ang recruitment letter para maging delivery man. Inamin ni Saul ang kadakilaan ni Knight fifty-eight at pagkatapos ay nakiusap ito na sanayin siya. Noong una ay tumanggi si Knight fifty-eight, ngunit sa huli ay pumayag din siya na sanayin si Saul. Pagkatapos ay hiniling niya na makipagkita sa kanya sa isang lugar. Bago umalis, hiniling din niya kay Saul na maging matatag sa kanyang sarili. Pagkatapos nito, si Knight fifty-eight ay palihim na nakipagpulong sa sampung tao sa lumang training center. Sa kabilang banda, nakatanggap si Major Jung ng ulat na tila kahina-hinala ang mga galaw ni Knight fifty-eight. Kaya naman nang malaman iyon, agad na kumilos ang mga sundalo. Samantala, ibinunyag ni Knight fifty-eight na kinidnap ng Cheonmyeong Group ang mga kabataan. Ngunit nang nasa kalagitnaan na sila ng diskusyon, sinubukan sila ni Major Jung na tambangan. Pagpasok nila, nakita ang mga ito na nasa kalagitnaan ng pagsasanay. Sa wakas ay ginamit ni Knight fifty-eight ang sandaling iyon para makausap ng personal si Major Jung. Pagkatapos, sinabi ni Knight fifty-eight na si Knight fifty-seven ay pinatay ng isang implant device na sumabog sa likod ng ulo. Pagkatapos ay nagbigay ng simbolo si Knight fifty-eight at ipinaliwanag na ang simbolo ay tato ng grupong nagsagawa ng pagpatay sa bahay ni Major Jung. Sinabi rin niya na ang kanilang motibo ay kidnapin ang mga kabataan. Nang marinig ang lahat ng iyon, inutusan ni Major Jung ang kanyang grupo na maghanap ng mga tao na may ganoong simbolo. Nakipagkita si Ryusok kay Major Jung kung saan siya ay nagpaplanong lumipat sa District A. Para magawa iyon, gusto ni Ryusok na makita ang database sa lahat ng lugar. Confidential ang data kaya tinanggihan agad ni Major Jung ang hiling ni Ryusok. Nais ni Ryusok na ang programa ng relokasyon ay isakatuparan ng kumpanya ng kanyang ama, upang magawa niya ang kanyang mga krimen sa ilalim ng pagpaplano ng relokasyon. Samantala, sa wakas ay dumating si Saul sa training center para sa mga knight.
Doon, nakita na naghihintay na sa kanya si Knight fifty-eight. Pagkatapos, tinuruan si Saul na lumaban at makita ang mga paggalaw ng kalaban ng mabilis. Ilang sandali, pagkatapos ng pagsasanay, agad na inirehistro ni Saul ang kanyang pangalan. Sa wakas, nakuha niya ang isang identity card. Pagkatapos nito, siya ay nagsasanay ng mabuti. Sa madaling salita, pinatakbo ni Saul ang unang selection upang maging isang knight. Siya ay hiniling na lumaban sa lugar kung saan mababa ang antas ng oxygen. Sa huli, nagawa ni Saul na manalo sa unang round. At pagkatapos noon ay nag-training na rin siya sa pagmamaneho ng sasakyan. Sa round na ito, hiniling sa mga kalahok na magpadala ng mga pakete. Sa kanilang paglalakbay, kailangan nilang labanan ang mga hunter na handang patayin sila. Naroon din sina Ryusok at Knight fifty-eight upang makita ang selection. Sa countdown, nagsimulang kumilos ang mga kalahok. Dito, makikita na walang takot na lumalaban si Saul. Tinutulungan din niya ang ibang kalahok laban sa mga hunter. Sa abot ng kanyang makakaya, lalaban siya hanggang dulo. Nakarating siya sa finish line kasama ang isa sa mga kalahok na tinulungan niya. Kahit na natapos ni Saul ang finish line, siya ay na-disqualify. Ang may karapatan na makapasok sa susunod na round ay ang kalahok na tinulungan niya kanina. Hindi nagtagal, may balitang putol ang kamay ng kalahok na nakapasa kaya umatras ito. Nang malaman iyon, nagtulungan ang mga knight upang hindi ma-disqualify si Saul. Matapos itong mapagpasyahan, tuluyang nakapasok si Saul sa susunod na round. Samantala, muling hiniling ni Ryusok kay Major Jung na ibigay ang data ng mga mamamayan sa lahat ng mga lugar. Ngunit tumanggi si Major Jung dahil ito ay privacy. Pagkatapos ng pagpupulong, nakakuha si Major Jung ng impormasyon tungkol sa isang taong may simbolo ng tato sa leeg. Kaya agad nilang pinigilan ang lalaki. Sa kasamaang palad, nang siya ay aarestuhin, pinasabog ng lalaki ang aparatong itinanim sa likod ng kanyang leeg. Kinabukasan, pumunta si Saul sa isang special district para gawin ang kanyang huling laban. Pagdating niya doon, nakatagpo niya si Major Jung na namangha sa kanyang determinasyon. Sa seleksyon na ito, si Saul ay tuturuan ni Knight forty-one na siyang gumagamot sa kanyang sugat ilang araw na ang nakakaraan. Lumalabas na sinadyang e-promote ni Ryusok ang mga refugee na walang pagkakakilanlan. Ang plano ay malinaw na isang tagumpay, habang ang lahat ng mga refugee ay nagsasaya bilang pagsuporta kay Saul. Bago magsimula ang laban, nagturo ng leksyon si Knight forty-one para malaman ni Saul ang mga kahinaan ng kanyang kalaban. Hindi nagtagal, dumating ang araw ng huling laban. Pagkatapos ay nagtipon ang mga refugee sa iba't ibang lugar kung saan gaganapin ang screening ng laban, sa pamamagitan ng Cheonmyeong Group. Pagkatapos ay dinadala si Saul sa pangunahing distrito kung saan hindi na kailangan ang gas mask.
Doon, mukhang masaya rin si Saul dahil ang lugar ay puno ng mga berdeng halaman at puno. Sa ibang lugar, si Knight fifty-eight ay nakakuha ng impormasyon mula sa kanyang mga kasamahan tungkol sa kinaroroonan ng grupo ng mga taong may tato. Pagkatapos ay pumunta siya upang patayin silang lahat. Gayunpaman, hinayaan ni Knight fifty-eight ang isang tao na mabuhay upang tanungin tungkol sa utak sa likod ng kasong kidnapping. Pagkatapos nito, agad na tinanggal ni fifty-eight ang implant na nasa leeg ng lalaki. Samantala, sa main district, nagsimula na ang huling laban. Lahat ng mata ay nasa laban na ito at umaasa na si Saul ang mananalo. Sa unang round, patuloy na binugbog si Saul ng kanyang kalaban. Nang matapos ang unang round, ipinaliwanag ni Saul na sadyang hindi siya nanlaban para malaman niya ang kahinaan ng kanyang kalaban. Kasabay nito, ang lalaking may tato ay ginawa ni Knight fifty-eight bilang hostage at kinuha niya ang cellphone nito. Nalaman ni Knight fifty-eight ang masamang plano ni Ryusok na isasagawa. Ang masasamang plano ni Ryusok ay para tipunin ang mga refugee at pasabugin sila. Nang malaman ito, agad na nagpadala ng mensahe si Knight fifty-eight sa iba pa niyang kasamahan. Pagbalik sa main district, sa wakas ay nagsimula ang ikalawang round. Dito, ganoon din ang ginawa ni Saul. Iyon ay ang hayaan ang kanyang kalaban na patuloy na bugbugin siya. Sa laban na iyon, si Saul ay nagkaroon ng sugat sa kanyang noo at malinaw na titanium ang kanyang bungo. Nang makita iyon, agad na isinara ni Knight forty-one ang sugat ni Saul. Sa ikatlong round, sa wakas ay nababasa na ni Saul ang mga galaw ng kanyang kalaban, kaya't nagawa niya itong pabagsakin sa isang suntok. Ang mga refugee ay nagsaya para sa tagumpay ni Saul. Ngunit hindi nagtagal, biglang may sumabog na bomba sa refugee area. Ito ay malinaw na bahagi ng isang masamang plano na ginawa ni Ryusok. Si Knight fifty-eight na nahuli sa pagdating ay nakonsensya dahil hindi niya nagawang iligtas ang mga refugee. Samantala, nanalo si Saul sa torneo at muli niyang naalala ang pangyayaring kumitil sa buhay ni Jungha. Nang makita ang sugat sa kanyang noo, sa wakas ay napagtanto ni Saul na siya ay isang mutant. Pagkatapos, bago siya maging opisyal na knight, kinailangan niyang magpa-medical test. Matapos ang isang serye ng mga pamamaraan na kanyang naipasa, sa wakas ay opisyal na siyang naging isang knight. Ngayon, si Saul ay mayroong Q R code sa kanyang kamao, at siya ay opisyal na naging Knight fifty-seven. Ang kanyang katayuan bilang isang mutant ay nalaman ng maraming tao, kabilang na si Ryusok. Nabunyag na si Ryusok ay dumaranas ng isang pambihirang nakamamatay na sakit. Sa makatuwid, ipinagpatuloy niya ang pagkidnap ng maraming mga kabataan at nagsagawa ng mga eksperimento upang makahanap ng lunas para sa kanyang sarili. Matapos makita ang resulta ng dugo ni Saul, inutusan din ni Ryusok ang mga doktor na magsagawa ng eksperimento sa pamamagitan ng paghahalo ng dugo ni Saul sa isang taong kapareho niya ng sakit. Pagkatapos ng eksperimento, agad na gumaling ang lalaki matapos mahaluan ang kanyang dugo ng dugo ni Saul.
Samantala, ang mga Knight ay nagsimulang gumawa ng plano upang patayin si Ryusok at matigil ang plano ng relokasyon sa District A. Sa planong iyon, nakipagtulungan si Major Jung sa kanila at nagsimulang magbahagi ng impormasyon. Napag-alaman na ang mga taong may tato ay nagkaroon ng operasyon sa utak, kung saan sila ay sadyang ginawa upang maging isang taong walang emosyon. Layunin nito na kapag isang araw ay magkamali ang mga ito, hindi sila magdadalawang isip na magpakamatay. Kahit na sigurado silang lahat ng krimeng ito ay ginawa ni Ryusok, wala pa rin silang matibay na ebidensya. Isang sandali, nagplano sila ng isang bagay na kinasasangkutan ng isang hostage. Nang natutulog ang hostage, biglang may narinig na putok ng baril mula sa labas. Hindi nagtagal, maraming tao ang dumating at agad siyang niligtas. Pero sa pagkakataong iyon, nagkaroon ng barilan kaya nakatakas ang bihag. Saka siya sumakay ng kotse papunta sa isang lugar. Sa lugar na iyon, nakipag-ugnayan siya sa kanyang amo at humingi ng tulong. Ilang sandali pa, dumating na rin ang amo niyang si Chairman Ryu. Siya ang kanang kamay ni Ryusok. Nang maglaon, ipinaliwanag ng lalaki na siya ay binihag ni Knight fifty-eight sa loob ng ilang araw. Mabuti na lang at dumating ang rescue team para siya ay makatakas. Nang marinig iyon, napagtanto ni Chairman Ryu na sila ay na-frame up, dahil sa katunayan ay hindi siya nagpadala ng rescue team. Sa sandaling iyon, nagpakita si Knight fifty-eight at Major Jung. Ngayon, napatunayang tama ang kanilang hinala na si Ryusok ang salarin. Pagkatapos ay pinilit nila si Chairman Ryu na ibunyag ang susunod na plano ni Ryusok para mahuli nila ito. Kinabukasan, dumating si Major Jung upang makipagkita sa ama ni Ryusok. Doon, sinabi sa kanya ng Major na ang pagsabog ng bomba ay ginawa ng kanyang anak. Sinabi rin ni Major Jung na kinidnap ni Ryusok ang mga kabataan, at nadumihan ang hangin sa distrito. Batid ang mga krimen ng kanyang anak, sa wakas ay nagpasya at ibinigay ang plano ng relokasyon sa gobyerno. Nang malaman ito ni Ryusok, hindi niya ito tinanggap. Ang pinakamasama ay may puso si Ryusok na patayin ang sarili niyang ama na sinamahan pa ng Minister of Defense. Sa madaling salita, ang programa ng relokasyon ng distrito ay tila nasa mga huling yugto. Hinihiling sa mga refugee na sundin ang mga pamamaraan, kung saan dapat silang magparehistro upang sumailalim sa isang pisikal na pagsusuri at mabakunahan bago pumasok sa mga pampublikong lugar. Gayunpaman, ang itinurok ay hindi isang bakuna kundi isang laso na maaaring pumatay sa kanila. Sa kabilang banda, nakipagkita si Knight fifty-eight sa matanda na naging matalik na kaibigan pala ng ama ni Ryusok. Pagkatapos, ibinigay ng matanda ang isang mapa ng lokasyon ng main district. Ang mapa ay magiging lubhang kapaki-pakinabang upang mahanap ang lokasyon kung saan nagtatago si Ryusok.
Pagkatapos, sa wakas ay nalaman ni Knight fifty-eight at ng iba pang mga knight ang pagbabakuna na naglalaman ng lason. Pagkatapos, agad silang kumilos para pigilan ito. Sa sandaling iyon, nakita ni Saul ang isa niyang kaibigan na babarilin na ng mga sundalo. Agad siyang sumugod, ngunit sa kasamaang palad, huli na siya dahil nabaril ang kanyang kaibigan. Sa kaguluhan, nahuli si Saul ng mga sundalo. Pagkatapos ng insidenteng iyon, sa wakas ay naghanda sina Knight fifty-eight at Major Jung para salakayin ang main district. Isang smoke bomb ang itinapon sa looban ng opisina ng Cheonmyeong Group. Pagkatapos, si Knight fifty-eight kasama ang kanyang grupo ay bumaba mula sa helicopter at agad na sinugod ang mga gwardya. Kasabay nito, isinasagawa ni Ryusok ang proseso ng pagsasali ng dugo mula kay Saul. Pagkatapos nito, sinabi ng kanyang tauhan na ang kanyang opisina ay sinalakay. Agad na pumunta si Ryusok sa control room kasama si Saul bilang hostage. Samantala, si Major Jung ay nahihirapang hanapin ang lokasyon kung saan ang presidente ay hostage ng Minister of Defense. Pagkatapos ng matagumpay na pagpasok at pag-aresto sa ministro, hiniling ni Major Jung kay Ryusok na agad na sumuko. Batid ang mga pangyayari, hindi rin niya matanggap ang kanyang pagkatalo. Sa hindi inaasahan, inactivate niya ang explosive button na maaaring sirain ang buong lungsod upang mamatay ang mga refugee kasama niya. Nang na-activate na ang button, tumunog ang mga alarm sa bawat sulok ng lungsod. Pagkatapos, ang lahat ng mga residente ng distrito ay umalis sa lugar, pati na rin si Knight fifty-eight. Dinala niya si Saul mula roon. Makalipas ang tatlong buwan, sa wakas ay inihayag ng presidente na natapos na ang pagtatayo ng District A. At ngayon, ang lahat ng mga refugee ay malayang makakapasok ng walang anumang diskriminasyon. At dito na nagtatapos ang pelikula. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating mga upload. Maraming salamat!